Hello guys, for today's video, eto magsisipag-sipagan tayo. Napagod ako kahapon kaya hindi tayo naka-edit at eto na, magsisipag-sipagan nga tayo dahil springtime na, kaya may spring cleanup. Ugali ko yung maglipat-lipat ng mga gamit dito sa bahay, lalo kapag may emo-emo level ang aking puso, my gosh. Hindi biro maging pabebe girl ha, char. So dumako na nga dito tayo sa pagre-rearrange ng mga gamit dito sa bahay at syempre sayawan na yarn. Alam nyo ba guys, yung aking eldest ay mana pala sa akin, hindi ko alam. Kasi pag hindi nga daw nag-a-align ang kanyang feelings, so bigla-bigla na lang siya maglilinis sa apartment nila and then magre-rearrange ng mga gamit. Kaya yung mga kasama niya nagugulat sa kanya. Nakaka-relax din kasi yung ganito lalo kapag naiiba mo yung pwesto ng mga gamit mo. Yung feeling na parang bago kang lipat o kaya bagong bili ka ng gamit pero hindi naman. At syempre 2 in 1 na rin to ha dahil may workout ka na, nakapaglinis ka pa. Iba! Naisip ko kasi kesa mag-shopping ako, naku, maglinis na lang ako, libre pa, 'di ba? At syempre hindi na rin nabutas ang aking bulsa. O ano, tama ako, mali kayo? Ang totoo, wala lang ako pambili dahil wala naman akong kita. Sa sobrang nabisi ako sa Tala World, hindi na ako nakakapag-general cleaning. Kaya na-realize ko, ang dumi na pala nito lalo ng kitchen namin dahil syempre dito nagluluto. Sa sobrang sipag ko, muntikan numipis itong heater. Sipag-sipagan na lang talaga yarn. Pag hindi ako binigyan ng bonus ni sir, ewan ko na lang, char. At dito sa abroad, nako, matututo ka talaga maging handyman kahit na ikaw ay pabebe. Buti na lang nagmana ako sa aking padear dahil natuto ako ng mga pagkumpuni-kumpuni. At syempre, inabot ako ng madaling araw dito kaya naman ganyan na lang yan natapos. At syempre, hindi ako solve sa pag-arrange ko kaya dyan na muna yan.